Ang China, na puno ng maraming ambisyon, na walang ibang inisip kundi ang mang-angkin ng mga lupain at mga karagatan na nakapalibot sa kanya, upang mas lumawak pa ng husto ang teritoryo ng China. Isa ang Tibet sa mga hindi nakaligtas sa mga kamay ng China. Pero ano nga ba ang Tibet? At bakit sinakop ito ng mga Chino? Yan ang ating aalamin ngayon. Sa panahon ng kasagsagan ng Imperyo ng Tibet noong ika-8 siglo, ang Tibet ay isang kakilakilabot at makapangyarihan sa Gitnang Asya, na pinalawak ang impluwensya nito sa malalawak na teritoryo, na kinabibilangan ng mga bahagi ng modernong panahon ng India, Nepal, at maging sa kabisera ng China ng Chang'an para sa isang maikling panahon. Ang lakas ng militar ng imperyo ay kinumpleto ng isang maunlad na kultural na buhay, na may mga pagsulong sa sining, panitikan, at pagtatatag ng Tibetan script, na nagpadali sa pagsasalin ng mga tekstong Budista, istrukturang pampulitika at lipunan. Bago ang pagsalakay ng mga Chino, ang Tibet ay nagpatakbo sa ilalim ng isang teokratikong sistema, na parehong pinuno ng espiritual at pampulitika. Ang modelo ng pamamahala ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang halo ng pamumuno ng monastiko at laiko na may malaking kapangyarihang hawak sa mga relihiyosong institusyon. Ang gobyerno ng Tibet ay kilala rin sa relatibong autonomiya nito at kinilala bilang isang independyenteng entidad ng iba't ibang kapangyarihang pandaigdig sa mga panahong iyon. Ang pagkakakilanlang pangkultura ng Tibet ay malalim na nauugnay sa Budismo, na humubog sa mga kaugalian, pagdiriwang, at pang-araw-araw na buhay nito. Ang mga monasteryo ay may mahalagang papel sa edukasyon at buhay sa komunidad ng Tibet. Kasunod ng pagbagsak ng dinastiyang Qing noong 1912, idineklara ng Tibet ang sarili na independyente sa ilalim ng pamumuno ng ika-13 Dalai Lama. Ang panahong ito ay tumagal hanggang sa pagsalakay ng mga Chino noong 1950. Ang Tibet ay gumana bilang isang de facto na independyenteng estado na pinamamahalaan ang sarili nitong mga domestic at foreign affairs, naglalabas ng sarili nitong pera, at nagpapanatili ng diplomatikong relasyon sa ibang mga bansa, kahit na walang formal na internasyonal na pagkilala sa kalayaan nito. Ang Tibet ay may mayamang kasaysayan na nailalarawan sa pamamagitan ng kakaibang kultura, wika, at relihiyon. Ang 13th Dalai Lama's Proclamation noong 1913 ay muling pinagtibay ang kalayaan ng Tibet na nagsasaad na ito ay isang maliit, relihiyoso, at malayang bansa na may sariling mga pambansang simbolo. Sa panahong ito, nagsasarili ang Tibet, bagamat mayroon itong makasaysayang ugnayan sa iba't ibang dinastiya ng Chino, partikular sa panahon ng impluwensya ng Mongol at Manchu.
Sa kabila ng idineklara nitong kalayaan, hindi malawak na kinilala ang Tibet bilang isang soberanong estado ng internasyonal na komunidad. Kinilala ng mga imperyo ng Britanya at Ruso ang autoridad ng Tibet bilang bahagi pa ng China sa mga kasunduan noong unang bahagi ng ika-20 siglo na naging komplikado sa internasyonal na katayuan ng Tibet. Habang umiikot ang mundo na may halong paghinga, noong October 7, 1950, sinimulan ng gobyerno ng China ang malaking gulo sa Tibet na pinamumunuan ni Mao Zedong. Ang plano ay sakupin at igiit ang kontrol ng mga militar ng Chino sa Tibet na minarkahan ng isang mahalagang sandali sa kasaysayan ng rehiyon. Ang pagsalakay na ito ay hindi lamang isang operasyong militar, isa rin itong masalimuot na interplay ng mga ganid sa politika, kultura, at ideolohikal na humuhubog sa kinabukasan ng Tibet. Ang PLA o People's Liberation Army ay naglunsad ng pagsalakay sa Tibet simula sa madiskarteng bayan ng Chamdo. Ang gobyerno ng Tibet, ang Kashag, na noong una ay umaasa silang makipag-ayos ng mapayapa sa mga Chino, ngunit ang mabilis na pagsulong ng PLA ay nag-iwan sa kanila ng kaunting pagpipilian. Ang mga puwersang Tibetan, na mahihina ang mga pandigmang armas, ay hindi nakayanan ang lakas ng militar ng mga tropang Chino. Dahil sa hindi kinaya ng Tibet ang militar ng China, napilitan ang pamunuan ng Tibet na lagdaan ang 17 point agreement noong Mayo 1951. Ang kasunduang ito ay tila ginagarantiyahan ang autonomiya ng Tibet at ang pangangalaga ng mga kultural at relihiyosong gawain nito. Gayunpaman, ito ay nilagdaan sa ilalim ng pagpilit na tinitingnan nito ng maraming mga Tibetan bilang isang pagkakanulo sa kanilang soberanya. Inilalarawan ng pamahalaang Chino ang kasunduang ito bilang isang mapayapang resolusyon, ngunit para sa maraming mga Tibetan, minarkahan nito ang simula ng isang bagong panahon ng pang-aapi. Iba-iba ang unang tugon mula sa populasyon ng Tibet na itinuring ang ilang mga Chino bilang mga tagapagpalaya na naniniwalang sila ay magdadala ng modernisasyon at reforma. Gayunpaman, mabilis na nagbago ang pananaw na ito habang sinimulan ng PLA ang pagpapatupad ng mga patakaran na nagpapahina sa tradisyonal na kultura at relihiyon ng Tibet. Ang mga autoridad ng China ay naglunsad ng mga kampanya laban sa mga monastikong institusyon na sentro ng pagkakakilanlang Tibetan na humahantong sa malawakang kawalang kasiyahan ng Tibet.
Ang mga tensyon ay tumaas pa sa mga sumunod na taon, na nagtapos sa 1959 Tibetan Uprising. Sa mga taong yun, kumalat ang mga alingawngaw sa buong Tibet na binalak ng mga Tsino na dukutin ang Dalai Lama, na nagudyok sa libu-libong mga Tibetan na magtipon sa Lhasa upang protektahan siya. Subalit ang pagprotekta ng mga Tibetan sa kanilang Dalai Lama ay nagbigay ng matinding komprontasyon sa mga Tsino. Mabilis na nauwi sa karahasan ang sitwasyon nang paputukan ng militar ng China ang mga nagpoprotesta. Ang pag-aalsa ay sinalubong ng malupit na panunupil na nagresulta sa makabuluhang mga casualty at ang tuluyang paglipad ng Dalai Lama sa India. Ang pagsalakay at kasunod na pag-aalsa ay may pangmatagalang epekto sa Tibet. Pinaigting ng pamahalaang Tsino ang kontrol nito sa rehiyon, na nagpapatupad ng mga patakarang naglalayong i-asimilasyon ang mga Tibetan sa mas malawak na kulturang Tsino. Ang salaysay ng pagpapalaya ay pinalitan ng paglaban at kaligtasan, dahil maraming mga Tibetan ang naghangad na mapanatili ang kanilang pagkakakilanlan sa harap ng pang-aapi ng mga Tsino sa kanila. Ang mga kaganapan noong 1950 at ang mga sumunod na taon ay nananatiling isang pinagtatalunang paksa na may magkakaibang pananaw sa pagiging lehitimo ng mga pag-aangkin ng mga Tsino sa Tibet at ang epekto ng kanilang mga patakaran sa lipunan ng Tibet. Ang legacy ng pagsalakay ni Mao Zedong ay patuloy na nakakaimpluwensya sa pagkakakilanlan ng Tibet at sa patuloy na pakikibaka para sa autonomiya na humuhubog sa diskurso sa paligid ng lugar ng Tibet sa loob ng China at sa mas malawak na internasyonal na komunidad. Ang pag-atake ni Mao Zedong sa Tibet noong 1950 ay hindi lamang isang kampanyang militar, ito ay isang mahalagang sandali na binago nito ang takbo ng kasaysayan ng Tibet. Ang pagsalakay, na binalangkas bilang isang pagpapalaya, ay humantong sa mga dekadang labanan at paglaban na may malalim na implikasyon para sa mga taong Tibetan. Ang pakikibaka para sa pagkilala at autonomiya ay nagpapatuloy hanggang sa mga araw na ito, habang ang mga Tibetan ay naglalakbay sa kanilang komplikadong relasyon sa estado ng China at naghahangad na mapanatili ang kanilang natatanging kultural na pamana na ipinagkait sa kanila ng China. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.